Hi guys!
Hi guys!
Welcome back to my channel. It's me, JhaiHO. <laughs> Agoy, agoy. So today, ay, hindi pa pala, subscribe to my channel.
Yes, be. Dito yung bell. Ay, yes, be.
Yes. Charing.
Parang,
Click the bell button para ma-notify kayo sa mga upload. Ayan. Hindi ko masyado pwede maging malakas kasi hindi to whisper challenge. Ano to? Try not to laugh. So pag may tumawa, ang eksena ay pupukulin.
Hello, ano ibang pupukol?
Ito, ano, loba, chismis. Ito yung mapupukol, mga ganun.
Ay,
<laughs>
Okay.
O, game na. Ito na, ready na. Pero saan tatawa?
Okay.
Bawal mag-react. <laughs> Ayos na, go.
Kokle. Alam mo ang gaganti ng card.
Okay, go. Next. <laughs> Okay.
Sana naman.
Natatawa kasi ako sa face mo.
Ba't kasi tinitingnan yung
<laughs> Ang ina naman ng mga palo kasi. Mga kortot kay I watch me, ah.
Again, again.
<laughs>
Ano? Ang daya. Ang daya niya. Ang daya niya. Chumuchuka kasi.
Ayan na, ayan na. Next.
Oh, sorry ka. Si Holly kasi.
Ay.
Right.
Ay, tawang-tawa na siya. Hindi ako tantan. Ano kasi, ah!
Eh.
Ayan.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Uwi!
Ito po yung napagtawanan.
Again, again.
Bayan.
Success, naka-record ka.
Naka-record?
Oo.
Kayo.
Paano mo na-record?
Naman kayo.
Kaya nga pinatapos muna namin kayong lumala. Bakit ka more borag? Naramdaman mo? Bakit mo ko tinatawagan?
Wala.
Sabi ko, naramdaman niya ata. Yung bawa, dito ka mga standing.
Hi. Hello. Ito na nga po, hindi kami naaliw sa mga video sa Try Not to Laugh. <laughs> Diyos ko Lord. Walang nakapagpalap sa amin. Nandito mga friends ko from Dubai, from Qatar.
Qatar siya.
Saan ang Kuwait?
Kaya nga tawa ko ng tawa nung napanood ko yung ano, napapanood ko kasi.
From Kuwait.
Sinabi ko, wait, tawa ko ng tawa sa bahay. Qatar.
Ayan ang friend namin na may konting naitabi. Charing.
Yung isang walang naitabi. Yung isang walang naitabi at yung may
Kakapiranggot!
May naitabi pero konti lang.
naitabi.
Hindi sapat. Mali ang term na nakaipon, gano'n. Hindi pwedeng gano'n. Kasi kung wala ka naman talagang ipon or savings, hindi mo pwedeng sabing may ipon ka. Maaaring may natira, nakakapiranggot, gano'n. At dahil feeling ko epic fail yung don't laugh, don't, ano ba yun? Try not to laugh challenge. Iba-bag raid natin yung mga friend ko. I have a friend. Oo, may friend ako. <laughs> Hindi, si Kriska from Dubai. Kakauwi niya lang. Galing ng Dubai. Tignan natin kung anong laman ng bag niya. Tignan natin. Sarabia. May Sarabia ba sa Dubai? Dito lang yun, di ba? Sarabia Optical, alam ko. Rio? Ardour? What's this? Ang dami ano? Chisme. Makeup kit. Ang daming pera. Pag kinulang ko to ng 2.5, di niya na malalaman. Don't you dare. Power bank. ID. Bag raid. Lighter.
Bag raid?
Yes, diba agree? Towelette. Taray. Oh my God.
Huwag mo na ipakita yung mga ano.
From Dubai. Coins.
Baby.
Oh my God, hindi nakaka-Dubai ang bag. So ew. So, so ew.